Yung tinamad na pizza na overload ba ang hanap mo, mga ka-baby loves ko? Well, tara, tudluan ta mo kung unsaon pagbuhat ani. So easy lang ug ang lasa astang pagkalamia. Itsura pa lang mga ka-baby loves, oh, takam na takam ka na talaga as in. Tara, kain tayo mga ka-baby loves ko. Marami pa, oh. <laughs> Hmm, ang sarap-sarap. Grabe, maglalaway ka talaga sa sarap as in. Yung tipong tinamad ka tapos gusto mong kumain ng masarap mga ka-baby loves ko. <laughs> Tasty bread lang mga ka-baby loves ko, makabuhat na ta og pizza. Syempre, kailangan nato og tuna flakes og corned beef para naa pud tay flavor. So duha ka flavor ang ato ang buhaton karon. And then kailangan pud nato og syempre kining ato ang tasty bread, onion, ayan, white onion ang gamitin natin, tapos kamatis, yan. And then kailangan din natin ng quick melt tsaka cheese. Itong dalawa, kailangan to siya. And then of course, kailangan natin ng pineapple tidbits at tsaka tomato ketchup. Oh.
Napakadali lang nito mga ka-baby loves ko. First, hiwain muna natin yung tomato. Ganito lang ang pagkahiwa mga ka-baby loves ko. So, hiwain natin to siya lahat. Siyempre, alisin natin yung buto. Then, hiwain na naman natin itong onion. Siyempre, balatan muna natin bago natin hiwain. White onion po ang ginamit natin mga ka-baby loves ko. So, hugasan muna natin pagkatapos balatan and then hiwain na natin. Ganito lang yung pagkahiwa mga ka-baby loves ko kasi loaf bread yung gamit natin, hindi na pabilog. So, gamit ng dalawang tray, maglagay tayo ng parchment paper. Eto mga ka-baby loves ko, para hindi magdikit yung ano natin, yung pizza natin sa tray. Ganyan lang. So, eto na yung kamatis at saka onion natin. Itatabi na muna natin to mga ka-baby loves ko. First, ang gagawin natin, oh, may nakita akong mushroom pala. Meron pang mushroom. So, gamitin natin to. Tapos, first, kuha na ta, kunin natin yung bread. Siyempre, gamit tayo ng plastic gloves. So, ilagay na natin dito sa ating tray. Sa ating baking tray, ganyan. I-arrange muna natin. So, eto yung bread natin. And then, pagkatapos nito mga ka-baby loves ko, dahil hindi ko makita yung ruler natin, so ito na lang ang gamitin natin, baso. So, ipa-flatten natin siya sa tray mga ka-baby loves ko para flat siya. So, ganyan lang. And then, lagyan na natin siya ng tomato ketchup. Ito, tomato ketchup. Tapos, i-spread lang natin. So, isa-isahin natin siya. Mag Isa-isa tayong maglagay nito mga ka-baby loves ko. Ganito lang ka-easy mga ka-baby loves ko. Tapos i-spread na natin siya pa isa-isa. Pa isa-isa talaga kasi loaf bread yung gamit natin, no. So eto, spread lang natin siya. Spread lang. Ganyan lang siya ka-easy. So para lang tayong naglagay ng palaman sa tinapay natin. So spread natin lahat. Ganyan lang. And then pagkatapos nito mga ka-baby loves ko, nalagyan na natin siya lahat. Dito na side, lalagay tayo ng corned beef dito. So dito beef, sa kabila yung tuna. So eto, spread lang natin mga ka-baby loves ko. Kailangan pagkasyahin natin yung isang can. So ayan. Tapos, dito naman sa kabila mga ka-baby loves ko, ito naman yung tuna. So, spread din natin. Pagkasyahin natin yung isang pan na, ano, isang ano, isang tray. Pagkasyahin natin itong isang can na tuna. So, tapos, next is maglagay tayo ng mushroom. Yan. Spread natin ang mushroom. Ganyan. So, magamit na lang siguro tayo ng gloves para mas mabilis. O, ganyan nga. <laughs> And then, maglagay na tayo ng kamatis natin. O, ganyan lang, pa isa-isa. So, dapat lahat malagyan ng isang kamatis. O, ganyan lang. So, easy. O, ano pa? Ano pang hinihintay nyo? Magawa din kayo ng ganito, no? Di na tayo kailangan pang magmasa pa ng harina mga ka-baby loves ko, no? Para sa ating dough. So, gagamit na lang tayo ng loaf bread kasi tamad tayo.
Bago lang lagi na ko ni siya nakita na.
<laughs> Next is maglagay na tayo ng pineapple tidbits.
Bago ra na ko siya nakita si T V.
So, lahat lagyan din natin. So, pagkasyahin natin yung isang pouch na apple tidbits. Marami naman din yun. Tapos, onion. Lagyan natin ng onion. O, diba? Overload na yung pizza natin. <laughs> Ganyan lang kadali mga ka-baby loves ko. May masarap ka na na pizza. Tapos, lagyan na natin ng quick melt. Lagyan natin ng isang slice na quick melt. So, so easy. So, ayan na ang itsura niya mga ka-baby loves ko. And then, lagyan na din natin siya ng cheese para masarap din. Cheesy overload. Oh. Lagyan natin ng maraming cheese. Oh, ito. Gayatin natin tong cheese. Lagyan natin sila. Ganyan lang ka-easy mga ka-baby loves ko. Tapos, ito lang. Gayatin natin yung cheese. Dapat lahat malagyan. O, diba? May overload pizza na tayo gamit lang ang loaf bread. So easy talaga. Ano pang hinihintay nyo? Gawa din kayo ng ganito. May masarap na kayo merienda. <laughs> So easy. O, gamit lang ang corned beef at saka yung tuna na flakes. O, may dalawang flavor ka na na pizza. <laughs> Hindi ka na nagmasa pa ng harina. So, eto na yung kinalabasan ng ginawa natin, mga ka-baby loves ko. Ready na to siya for oven. So, ilalagay na natin to siya sa oven. So, ang ganda-ganda, oh. Itsura pa lang. Grabe na. So, naka, nakagawa na tayo ng dalawang tray. So, ilagay na natin siya sa ating oven, mga ka-baby loves ko. So, dapat medium heat lang ha. So, ayun. Uy, teka, mahangin. <laughs> Baka mapatay yung, mapatay yung ano natin. So, ilagay na natin yung dalawang tray natin, mga ka-baby loves ko. Eto na yung dalawang tray natin. So, yan. Ready na ni unya. Mga twenty minutes lang ni siya, mga ka-baby loves ko ha. And a low heat lang po siya. So, eto na yon ang ating pizza. So, eto na mga ka-baby loves ko. Luto na ang ating pizza. Ito na yung corned beef natin na pizza. Grabe, ang bango-bango mga ka-baby loves ko. Ang sarap-sarap. At tapos ito na yung tuna natin na pizza din. Grabe, tsura pa lang. Takam na takam ka na. Tingnan mo yung ano o yung cheese niya nagme-melt. Wow, ang sarap. Let's eat na mga ka-baby loves ko. Saan na kayo? Dali na mga una ta. <laughs> Let's eat na mga ka-baby loves ko. Mm, pagkalamian na lang jud. Uy, grabe pagkasarapa. Uy. Mm. Sa sa ano lang, sa loaf bread lang ang ato ang gamit. Grabe pagkasarap na mga ka-baby loves ko. Mm, let's eat na. Oh, nisingit pa si mama. <laughs> Let's eat mga ka-baby loves ko. Oh, wala pa na ako nahurot, nagkuha na ko. <laughs> Grabe ka dalok-dalok, oy. <laughs> Ay, mga unatan ninyo, lami kaayo. Dali mo, oy, mga unta, lami kaayo siya mga ka-baby loves ko. Grabe. Mm, mao na ni ang tinamad na pizza.
Kahit natamad kang magmasa ng harina, oh, makakagawa ka rin ng pizza. <laughs> Oh, ganito lang. So easy.
Invento lang maning ako ang mga ka-baby loves ko, pero kay perfect man siya, lami jud kaayo. So i-recommend jud nako sa inyo ha, nabuhata pud ni ninyo, no. So easy lang. I don't know kung pwede pa pud ba ni sa kawali kung wala mo'y oven, pero i-try lang ninyo. Pero dapat mag-cover mo sa inyohang kawali mga ka-baby loves ko ha, kung maggamit mo og kawali para close pud siya, para murag pud siya og oven. Pwede ra siguro, takluban lang ninyo. So very easy lang kaayo mga ka-baby loves ko, makakagawa ka na ng masarap na meals. Cheers! Pineapple juice. Salamat sa inyong pagtanaw. See you in my next vlog. Mukaon pa ko. Bye! <laughs> Hmm?